Sarap.
Tawad na. <laughs>
Tawad pala.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali, may umorder po sa atin na limang kilong alimango ngayong umaga. Ay si Bossing po ay mamamandaw ngayon ng mga bubo na ipinain po niya kahapon. At habang siya po ay namamandaw ay magluluto po muna ako ng aming almusal. At dito po kami mag-aagahan sa palaisdaan. Lulutuin ko na po yung palang na ibinigay po sa amin ni Hyacinth kahapon, yung isdang lamarang ay pinalang na nga po ni Bossing. Ay magluluto po ako ng pang-agahan po natin. Si Bossing po ay papunta na po sa kubo. Siya po ay mamamandaw pa po ng mga bubo. Ang luto ko po dun sa ating lamarang ay sinigang. At ang pangasim po natin ay itong kamyas. Nakakatuwa po't maraming bunga. Ah, ito po ang ating iaasim. Itong malalaki lang po ang ating kukuhain. At yung maliliit ay para lumaki pa po. Para pwede pa nating iasim sa mga susunod na araw kapag ka po tayo ay magsisigang uli. Nakakatuwa naman po itong puno ng kamyas at marami pong bunga. O, ah, doon po sa loob ay marami pong bunga. Pabayaan po ah. Maganda nga po pala kapag ka ang kamyas ay tinatanggalan ng ibang sanga. Tsaka pinapalo po ng walis. At namumunga po. Parang hahampasin mo daw po ng kaunti itong puno para po mamunga. Ayan, at may nakita po ako ditong talong. Ito po yung matagal na naming tanim na talong. Nakita ko po yung may bunga pa. Hmm. Lalako ko na rin po sa sinigang ko. Isang talong. May bunga na rin po itong sitaw. Pipitasin ko na po itong isang peraso ah. Grabe, napakabilis lang po ah.
Yan. Lalahok ko rin po itong tatlong pirasong sitaw. Ako nga po ay papunta na ulit sa kubo para magluto na po ng aming almusal. Si Bossing po ay namamandaw na po ng mga bubo. Gawa po na ngayong umaga po kukuhain yung order po sa amin na alimango. Kakatuwa po yung bignay at uha. Ah. Hinog na pong lahat ang bunga. Ah. Ito po'y kinakain. Saka ito daw po'y gamot din. Maraming health benefits sa ating katawan. Si Bossing po'y doon, namamandaw sa bandang dulo. Tikman na po natin ang bunga ng bignay. Hinog na hinog na po siya. Mm. Medyo mapakla po. Medyo mapakla po siya. Na may kaunting tamis. Ayan po, bali, nandito na po ako sa kubo. At makulimlim po ang panahon ngayon na umaambon na po. Parang uulan po ng malakas at malaki po ang dilim. Si Bossing pinamamandaw pa ng bubo. Doon po sa dulo. Malamig po pati ang simoy ng hangin. Yan po yung mga alaga naming manok at baby. Grabe, umulan na po ng malakas. Si Bossing po'y nabasa na. Malakas po ang ulan. Woo! Grabe, ako nababasa.
Bale, ito na po yung lulutuin ko para sa almusal namin ni Bossing. Ito po yung mga isdang palang ng lamarang. Binabad ko lang po at frozen. Tapos ito po yung bagong pitas nating sitaw, talong, may kamyas, sili. At meron din po tayong kabay. Yan, pagkainin po nung ating sinaing, eh, ako po'y magluluto na rin po ng ulam. At si Bossing po'y iya, siguradong basang-basa na po sa lakas po ng ulan. Pero parang patila na po ang ulan. Parang hindi na po ganun kalakas. Hindi po kagaya kanina, talagang pati hangin. Akala mo po may bagyo sa sobrang lakas ng ulan kanina, saka po ng hangin. Pero ngayon po ay medyo humihina na po ang ulan. Yan, at bayan na nga po si Bossing, basang-basa. Ah. Oh, huwag kang tumakbo, baka kay madulas. Kay mag-viral. Ano, may huli naman.
Ya, wala.
Yok. Oh.
Oh.
Maagang paliligo ni Bossing. Ay, may papandawin ka pa dito ah. Ay, dahil, <laughs> ah, siya nga eh.
Sakto lang.
Ay, kaso sira na ang kilikili na eh. Ano, tingnan mo. Taas mo nga yung kilikili mo. Oh. Ay, maigi rin lang pang ano, pang dito sa palaisdaan.
Sakto lang, maginawa.
Ayan guys, at magtatali na po si Bossing ng alimango. Nakay pula Bossing hani, ng alimango.
Hmm. Lalaki din naman pala ang pula.
Oo nga hani. Malaki rin. Payat.
Oo, sige sa ano man.
Obo. Tutukutin, may mamay kinasipit. Oh, ba ano.
Lalaki din ang pula kaya lang ay hindi katulad ng puti.
Ang puti lumalaki ng nasa dalawang kilong mahigit ay hani. Ang pula ay mga isang kilohan lang.
Ganito karamihan, ang kalaki yan lang lagi ng pula.
Paglalaki. Pero malaki rin.
Oo. Pula.
Pula uli. Parang doon sa dulo yung mga pula ang hulog mo hani doon.
Dito lang galing ito.
Ah, diyan.
Dami nga diyan pula kung nakikita ko kanina eh.
Mga malalaki na.
Sa gitna, oo.
Yan naman po'y laging busog at talagang araw-araw naman si Bossing kung magpakain. Ay, mapulansit. Ano yun? Ihi nila. Ah, mapugpugan.
Yung ganito hindi kasi ng pugpog, hindi katulad ng puti.
Ah,
Ito, nahuli ko doon sa kanapang pa.
Ayan po at bali kuluan na po itong ating sinigang. Nilagyan na rin po ni Bossing ng isang alimango. At ilalagay na rin po natin itong mga gulay. Lalagay na po natin lahat itong gulay. Sabay-sabay na po. Pati po yung pang-asim na kamyas. Ito na po yung mga alimango na nahuli po ni Bossing doon po sa dulo ng fish pond. Na inabot na po siya ng ulan. Ayan guys, at kuluan na po itong ating sinaklang. Maya-maya lang po ay ito'y luto na. Namamandaw na po ulit si Bossing ng bubo. Kanina po yung inuna lang niyang pandawin ay yung nasa malayo. Opo! Dalawa. Patingin nga, Bossing. Aba, ay tatlo.
Ay, payat naman.
Ay, alpasan mo na. Alin ang payat? Yung malaki. Aba, lalabas na.
Bibili sa bayan, ha?
Oo, yung hindi kukuhain nila eh. Bebenta natin sa bayan.
Hindi na.
Nag-grass cutter ka dito o nagtabas?
Kada ko kahapon, tinisting ko kung naandar pa.
Ay, naandar pa naman.
Wow, kaya ka tinisting ko.
Ay, walang huli.
Wala na talaga napa.
Bakit parang wala nang, wala ka nang nahuhuli dito sa irrigation?
Wala nang laman.
Ayan na lang, papandawin mo, dalawa. Maigi na matumulan yung ating mga halamay na dilig. Abay, wala ring huli, Bossing. Anong ganayon?
Wala, ito na yung hulog lang ito.
Yun, may huli. Aba. Hulog, Timmy. Tapang na tapang ni Timmy.
Payat.
Nakay ma nakay malambot-lambot pa eh. Ba, mabigat.
May huli. Maliit pa, bossing. Alpasan mo na lang ngayon. Ha?
Bakla.
Bakla. Kami daw po ni Bossing ay kakain muna bago po niya talian yung mga alimango na huli, na nahuli po niyang huli. Tara, kain na muna tayo.
Hmm.
Ayan po, at ito na yung ating sinigang na lamarang. At ito po ay meron ding isang alimango.
Sarap.
Pray muna kita. Panginoon, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito na ipinagkaloob ninyo sa amin. Maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya sa araw-araw, sa lahat ng mga pagpapala. Salamat po sa lahat po ng inyong paggabay sa amin. Basbasan po ang pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat. Kain na na. Kain po tayo. Mm. Grabe, sarap ng sabaw. Hani, hindi na kailangan ng pang-asim. Sobrang asim po na yung kamyas. Kagat na kagat. Kagat na kagat po ang asim po na yung kamyas. Sarap. Hindi na ako nakakuha pala ng serving spoon. Sabagay, katalaan naman ang kakain. Wala naman kitang ibang kasalo.
Wow.
Taba.
Mm.
Wow, taba. Hmm.
Ito mo.
Puputol lang. Yun po yung sinigang namin ay maliit lang yan. Saka hindi naman din po kami araw-araw alimango. Mag-ulam ka ng gulay, boss. At marami ako nilagay ng gulay. Hmm. Masarap. Ay ulam, gulay pala ay ulam mo.
Ano yun, lalaki bossing. Pagka po babae, yun po ang maaligi. Pero pag lalaki at bakla, ay walang aligihan ito. Mm.
Mm.
Mm. Mm, sarap.
Ganun po talaga pagka bagong huli. Pero pagka natagalan na siya, parang naiba ang lasa. Gawa ng
Natutuyo ang laman. Ano?
mm, nai-stuck siya eh, na parang hindi katulad ng press.
Ano?
Press ko. Oh, gusto mo?
Ayoko.
Sarap.
Mm.
Kaya po ito niluto ko na eh, ang galamay na ito dadalawa yata. Saka isang sipit.
Reject.
Ay hindi naman, eh, bibilhin din eh.
Dalian natin at baka dumating na yung bibili ng alimango sa atin. Ano?
Mamaya ba ako nagagapos, pakainin mo na yung aso.
Mm-mm. Habang nagagapos ka, papakain ako ng mga pusa, aso. Para tira mo na ibang isda at aso. Ang pusa. Ang sarap yung ano eh. Malutong. Ay, yung kabay.
Hindi pala mapangit sila eh.
Hindi. Ang tawag sa iba ay sigarilyas. Sigarilyas na nga pag ito. Masarap pala kapag ka, ano, malutong. Para ko nauuhaw na. Sarap mo daw kumain, bossing.
Sarap na talagang kumain. Pero tama na yung kanin ko yun lang. Ayos na.
Mm. Tama na yun.
Sarap.
Ano tayong tubig?
No.
Wala kang tubig sa rep.
Ewan ko.
Ano pala tayong tubig?
Di ba't nung minsan kong pinapadala sa iyo yun?
Yung nasa timbare. Napasarap ang kain ni Bossing. Sa bagay, si Bossing naman po kahit laang tuyo ang ulam ay ganado lagi.
Paborito ko nga may langis pa yun. Buti ang gulay ah.
Mm. Kain mo lang yung gulay at yung mga isda sa baway sa aso na. Mga aso hindi nagkakain ng gulay.
Sarap yung may itlog.
Ang taksabaw, sabi ni Dudu. Ang alam lang.
Ayan guys, at nagtatali na po ulit si Bossing ng alimango. At pagkatapos po na tayo pauwi na sa bahay, baka dumating na yung bibili. Baka dumating na po yung customer natin. At ito na po lahat, yung mga alimango. Pwede po sa timba, tsaka pwede pa po sa pressure cooker. Yan. At meron pa po kay Bossing. Ano, let's go na.
Lagi, lagi mo muna doon sa sarap niya. Titignan ko.
Kasya kaya diyan, Bossing.
Parang hindi.
Ayan po. At inililipat na ni Bossing sa sako. Ay, itong nasa timba, diyan na rin. Para isang bitbit. At mas magaan pong dalahin. Yan po, papunta na muna po kami sa bahay. At baka po yung kausap namin na bibili po ng alimango ay nandoon na. Yan po, at nandito na po yung ating, yung bibili po ng alimango. Ano pa? Ah.
Mapapanood ako na.
<laughs> Bossing! Halika na! Pili na po kayo kung alin diyan yung inyong gusto.
Ay, ano, pupuga na yung isa ah.
Alin? Ay, sayang.
Ay, napulpugan ko.
Yun na, ang napugpog. Ayan.
Ay, oo, nag-ano.
Tang...
Ano bang gusto ng mama niya?
Pwede pa po. Ah. Itaktak mo rin kaya, Bossing, ito.
Oo, oh, laki han eh.
Para makapili.
Sige, sige. O, ilang kilo yung mga
Aba, okay.
Oo. Yun ang malaki.
Anong led?
Oh, pili na po kayo kung alin.
Pili na.
Pili daw.
Ilang kilo?
Ay, basta yan na lahat natin mataba.
Oo.
Ito po,
Mm, yung
Ano po?
yung tat tatlong kilo po na maliit.
mga babae.
Itong yung six fifty.
Oh, yun muna, Bossing, maliit.
Kung may tatlong kilo na yun.
Ano kaya aabot parang <laughs> kakaunti ang
Mga aba.
Pero pag kulang po, yun na po yung, yung malalaki
maliit.
Oo, sige, malaki na.
na po.
Ah, uh, pero ibukod mo muna, Bossing, yung maliit.
Oo, babae. Puro babae.
Pero yun ay kahit lang maliit, ay may pigil na. Ay
Hmm.
Hmm.
kaya lang ay maliit, kulang sa sukat.
Hmm, yeah. Oo.
Oo, pero yun po'y ma...
Mm.
mapiga. Doon pa sa ilalim. May isa pa.
Ilan tatlong kilo yun? Yung maliliit ito.
Oo, ah,
Ay mukhang mauubos pa rin pala.
limang kilo nga ay in-order.
Oo nga.
Oh, saklang eh.
Tapos ilang kilo yung malaki? Tatlo na rin o apat? Kilo.
Oh, ay, wala, bossing. one point nine lang.
Sama na natin itong pilay.
Sige, sama mo.
Wala na. Tapos, yung tatlong kilo yung malalaki na din.
Oo.
Malaki po itong isa ay kaso'y pilay. Sasama na rin ni bossing dun sa...
Tama na. Ito ah, alin?
Eh, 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 ayun na po yun, hindi kasama yan sa timbang.
Ah.
Ay, hindi na.
Ari mo, dalhin po eh, hindi na kasama sa timbang.
Wow, nakatawad pa kay bossing.
Ah.
<laughs>
<laughs> Akin ito ah. Ako nagtawad.
Oh, ilang kilo yun? two point four? Honey? two point four. Ah, sige.
Ilang kilo na yan?
Yun daw pong natira ay kukuhain ng lahat. Pwede pa po ah.
Aba, meron pa din.
Oo.
Ano pa isa?
Yan bagay isang size na iyan, honey. Ay, itong isa ah.
Ano isa?
Apat na kilo at tatlong guhit. Honey po.
Mm-hmm.
four point three. Tapos iyan.
Ba?
Tawad na. <laughs>
Tawad. Tawad na daw. Tawad pala.
Lahat talagang pagsiniswerte nga naman ay.
Salamat po. Ay.
Hindi ka inaalalasan eh.
Sayang po at gusto pala ninyo sa fish pond ay.
Kaya nga,
Opo.
Kami kadadating din la, ang galing fish pond.
gusto nila. Eh ba nang manunod mo Ate
Ay.
four point three times.
Nelsa, ewan ka adik ay. Ayaw ka na
Magkano ang kilo na yan, bossing?
Gusto mo sekretary pa.
Five.
<laughs>
Five.
One, two, three, four, five.
Ah, sakto?
Aha.
Sakto.
Thank you po.
Salamat.
Salamat din po. Baka may gusto po kayong batiin. I-shout out.
Shout out mo na.
Ah, sino ka babatiin mo?
<laughs> Happy birthday.
Ay, happy birthday! Ano?
Happy birthday, Ate Ash. Yes. <laughs>
<laughs> Sige, salamat
Thank you po. Thank you po.
Sige po,
po.
Thank you po.
salamat din.
Happy birthday din diyon.
<laughs>
Claren pala, Claren. <laughs> Salamat.
Thank you po.
Thank you rin po. Bossing, yun palang bumili sa atin ng alimango ngayon ay mga manonood din natin. Sila ay taga Libho.
Hmm.
Yan, shout out po sa inyo at salamat po sa pagbili po sa amin ng alimango. Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!